Hello, hello mga kapatoto. Ito na ang ating pangpinaling vlog patungkol sa pag-harvest ng tilapia. Ayan, yung huli nating uh, update ay uh, nag-harvest uh, at ito na, nasa budiga na ang isda na tilapia. At yung nakikita niyo yung bumubuga na malakas na tubig ay isa siyang water pump. Magsisilbi siyang uh, oxygen ng itong libo-libong tulinadang isda, guys. Guys, iniwan muna namin ang ibang tao doon sa fish pond para sila ang mag-asikaso, magkarga ng buhay na isda sa bangka papunta dito sa bahay mamaya kung saan dito naghihintay ang truck. Ito ang aming piloto, ito ang aming bangkang sinakyan ay babalik na doon para tumulong sa paghakot mamaya pagka nandito na ang uh, truck na maghahakot ng tilapia na buhay. Ang tilapia pala guys, matagal ang buhay. Ayan, matagal siya mamatay. At uh, dito muna tayo maghihintay sa bahay habang uh, nagkakape. Ayan, pasok tayo guys. Ayan o, dami pang tirang uh, pakain para na to sa susunod na pag-alaga ng tilapia guys. Ayan. Ayan, daming uh, hayop, may pusa, may aso. Hello. Pre, kape muna tayo pre, baka mayroong uh, kape dyan.
Hi.
At uh, habang naghihintay tayo, kape-kape muna. So guys, pasensya na at hindi natin na ibahagi ang paghakot ng tilapia dahil ako yung naatasan maglista ng mga kinakargang tilapia sa truck. For your information guys, yung tilapia buhay. Hindi siya patay, buhay po siya. At ito na yung last na hakot ng uh, bangka. Mga buhay na tilapia yan guys. Ayan. Matagal pala ang buhay ng tilapia guys.
Isipin mo yan, oh. Galing pa doon sa kabilang fish pond, tapos dito yung truck. Buhay na buhay siya. Itong truck na naghahakot ng buhay na tilapia guys ay naka-oxygen yan siya. Naka-oxygen. Kaya kahit gaano kalayo yung uh, pagdadala ng tilapia ay buhay na buhay pa rin yung tilapia guys. Guys, hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong uh, panonood. Sana inyong nagustuhan. Bye-bye!